Yun, good morning mga Kuya Bol. Nandito kami ngayon sa Alrey Sinanglaw. Tatanungin natin si Kel kung masarap ba yung sinanglaw. Kel, masarap ba yung sinanglaw? Oo. Bata na yung nagsabi, hindi daw masarap yung sinanglaw. Masarap ba yung sinanglaw? Hmm, inulit ko pa, sinabi niya hindi masarap. Sabaw ba? Pwede pa pong sabaw? Hmm? Hindi masarap na eh. Yun mga Kuya Bol, for the last time, tatanungin natin yung bata. Sarap ba? Oh. Talagang hindi masarap. Wala tayong magagawa. Sarap ba? Hmm, hindi nga masarap. Pasensya na Kuya Alrey. Bata na nagsabi, hindi talaga masarap yung sinanglaw mo. Masarap ba yung sinanglaw? Kita mo? Talagang sinasabi niyang hindi eh. Hmm? Wala, talagang hindi masarap yung sinanglaw. Sorry to say, Kuya Alrey ha. Pasensya ka na. Masarap ba yung sinanglaw?